Lumipat ang eksena sa isang high-tech na control room, tumutunog ang mga alarma habang nag-uulat ang isang analyst ng isang A-level na anomalya. Ipinaliwanag niya na nakakadetect sila ng dalawang magkaibang kapangyarihang espiritual sa parehong lugar. Habang nag-i-evolve ang Wolf King at lumilikha ng Dark Attribute, lumitaw ang isang hiwalay at malakas na Desolation Attribute. Ang Association Superior, na nakikinig kasama si Su Qingying, ay nagtanong kung nasaan ang lokasyon. Itinuro ng isang technician ang isang mapa, na nagpapaliwanag na ito ay isang lugar na dating pinamamahalaan ng team ni Su Qingying. Kinwestiyon ito ng Superior, at nagtanong kung hindi pa ba ipinadala ang Destroyer Squad para harapin ang Wolfpack. Naputol ang kanyang tanong sa pamamagitan ng isang tawag mula sa squad sa lupa. Iniulat ng squad leader na lumitaw ang isang malakas na wave ng Desolation Energy at pinawi ang A-level na Wolfpack. Gayunpaman, idinagdag niya na ang Desolation Power ay bumalik sa bundok, kung saan lumitaw ang isang malaking bilang ng mga hindi pangkaraniwang flower anomalies. Nakatayo ang mga pioneers sa harap ng bundok, na ngayon ay kumikinang na pula mula sa isang dagat ng mga bulaklak, at hindi makalapit. Ipinagpatuloy ng Association Superior at ng squad leader ang kanilang pag-uusap. Nagbabala ang leader na kung ang bagong, hindi kilalang anomalya na ito ay sumabog, mas malala pa ito kaysa sa Celestial Vine. Humiling siya ng suporta, at inamin na kahit nakasama ang lahat ng mga pioneer doon, malamang na hindi nila makayanan ang isang hindi inaasahang pangyayari. Sumang-ayon ang superior at nagpasya na magpadala ng dalawang elite teams. Gayunpaman, may ibang ideya si Su Qingying. Tiningnan niya ang kanyang superior na may isang nakakaalam na ekspresyon, na nagsasabi na mayroon siyang pakiramdam na ang pinagmulan ng Desolation Power ay si Fang Yi. Pinutol niya ang tawag, na itinuro na ang bahay ni Fang Yi ay nasa lugar, at buong pagtitiwalang ipinahayag na paprotektahan niya ang lahat. Habang nagsasalita siya, ipinakita ng isang pangitain si Fang Yi na lumulutang sa isang nag-aapoy na aura sa itaas ng lungsod. Bumalik sa bundok, ang landscape ay natatakpan na ngayon ng isang dagat ng mga pulang bulaklak. Nakatayo si Fang Yi sa harap ng kanyang masunurang maliit na puting bulaklak, na lumaki sa isang napakalaking sukat. Obserbahan niya na, tulad ng kanyang pinaghihinalaan, pagkatapos kainin ng Wolf King, ang bulaklak ay malapit nang mag-evolve ng isang pangalawang attribute. Ang higanteng pulang bulaklak ay namumukadkad, ang gitna nito ay kumikinang na ngayon ng isang napakatalino na gininto ang ilaw. Nagulat si Fang Yi, na napansin na ang bagong kapangyarihan ng bulaklak ay isang fire attribute.
Hinawakan niya ang napakalaking halaman, na nagkomento kung paano ang paraan ng pag-evolve nito, sa pamamagitan lamang ng paglunok ng mga kaaway, ay isang napakadaling paraan upang makakuha ng kapangyarihan. Pagkatapos ng ebolusyon nito, ang napakalaking bulaklak ay lumiit pabalik sa orihinal nitong laki na kasya sa kamay, ang mga petals nito ay ngayon ay isang matingkad na pula. Lumitaw ang isang system window, na nagkukumpirma na nakumpleto na ng spiritual flower ang ebolusyon nito. Ito ay inuri na ngayon bilang isang A-level na anomalya na pinangalan ng Desolate Fire Spirit Flower, at may dual desolation at fire attributes. Idinagdag ng notification na ang bulaklak ay may matinding pagnanais na kumain ng spiritual energy at maaaring ilagay sa Limitless Dark World upang alagaan. Binasa ni Fang Yi ang notification, na nalilito sa pagbanggit ng Limitless Dark World. Isang bagong ideya ang pumasok sa kanya. Napagtanto niya na maaari niyang ilagay ang bulaklak sa loob ng kanyang personal na dark domain. Naiintindihan niya na ang domain ay naglalaman ng isang malaking halaga ng dark attribute anomalies at isang magandang kapaligiran. Iniisip niya na kung kakainin ng spiritual flower ang energy sa loob, maaari pa itong mag-evolve ng isang pangatlong dark attribute. Habang hawak niya ang orb ng kanyang dark domain, isang napakalaking bagyo ang nagsimulang magtipon sa kalangitan. Ang kanyang mga mata ay kumikinang ng gininto ang ilaw habang napagtanto niya na malapit na siyang magkaroon ng isa pang breakthrough, sa pagkakataong ito sa two-star Spirit Creation Realm. Umupo siya upang mag-cultivate, at isang napakalaking pillar ng gininto ang divine energy ang bumaba mula sa langit, na pumapalibot sa kanya. Habang nagmumuni-muni siya, nararamdaman niya na ang kanyang kapangyarihan ay nagiging mas madaling kontrolin. Ang spiritual energy ng mundo ay sama-sama sa kanyang katawan na parang isa sila. Sa ibang lugar sa kabundukan, isang maskuladong lalaki na may matutulis na buhok ang nakadarama ng napakalaking energy ng breakthrough. Sinundan niya ang ilaw at namangha nang matagpuan ang pinagmulan ng kapangyarihan. Tuwang-tuwa siya, na kinikilala ang maalamat na Heavenly Fire Blade, at napagtanto na nakahanap siya ng isang two-star Spirit Creation Realm Cultivator. Habang nanunood ng isang video ng nakaraang laban ni Fang Yi, ang lalaki ay napapaligiran ng kanyang sariling nag-aapoy na aura. Ipinahayag niya na dudurugin niya ang bagong Fire Attribute Pioneer na ito upang patunayan sa lahat na siya ang numero uno. Bumalik sa kanyang cultivation spot, napansin ng matalas na pandama ni Fang Yi ang isang bagong presensya. Sumigaw siya, at nagtanong kung sino iyon. Nagpakawala ang misteryosong lalaki ng isang napakalaking fireball sa kanya, na nagtatanong kung siya ay isang Fire Attribute Pioneer.
Hindi natitinag, tinipon ni Fang Yi ang kanyang dark energy at madaling sinipsip ang malakas na atake gamit ang kanyang sariling vortex. Ngumiti siya, nasisiyahan na sa wakas ay naakit niya ang nakatagong kaaway na ito. Naalala ni Fang Yi na nararamdaman niya ang lalaki na nagtatago sa malapit sa loob ng ilang panahon, na hindi man lang sinusubukang itago ang kanyang spiritual energy. Kinilala niya ang bagong dating bilang isang wild pioneer, isang taong hindi kasama sa anumang organisasyon na gustong hamunin ang iba, nakaka-breakthrough lang sa Spirit Creation Realm. Ang maskuladong lalaki, na ngayon ay ganap na nagpakita at napapaligiran ng isang malakas na nag-aapoy na aura, ay lumapag sa harap ni Fang Yi. Nagkomento siya na kawili-wili si Fang Yi at nararamdaman niya ang isang malakas na spiritual pressure mula sa kanya. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Jiang Lu at agresibong nagtanong kung paano nagawang magtago ni Fang Yi mula sa kanyang nag-aapoy na atake kanina. Nanatiling tahimik si Fang Yi, na nagmamasid sa kanyang bagong kalaban. Sa isang tiwala ng ngiti, sinabi ni Jiang Lu na nakalimutan niyang ipakilala ang kanyang sarili ng maayos. Ipinahayag niya na ang kanyang pangalan ay Jiang Lu at maaalala ito ni Fang Yi sa lalong madaling panahon. Sa gayon, sumugod siya pasulong, ang kanyang katawan ay natatakpan ng apoy, handa nang umatake. Bilang tugon, kalmadong itinaas ni Fang Yi ang isang kamay, na itinuro ang dalawang daliri patungo sa langit at simpleng sinabi ang mga salita, Divine Thunder. Isang napakalaking bolt ng napakatalino na asul na kidlat ang bumaba mula sa langit, na nakatuon diretso kay Jiang Lu na sumusugod. Ganap na nagulat si Jiang Lu, na nagtataka kung ano ang bagong kapangyarihan na ito. Tinamaan siya ng Divine Thunder sa ulo ng may napakalaking puwersa. Nagpakawala siya ng isang nasasaktang ubo, na may usok na lumalabas sa kanyang bibig pagkatapos ng malakas na impact. Nagpumiglas siyang tumayo, ang kanyang katawan ay natatakpan ng nagngangalit na asul na kuryente at mga marka ng paso. Nagtataka siya kung ano ang nangyari, na nagtatanong kung paano magagamit ng kanyang kalaban ang isang Thunder attribute kung dapat sana ay isa siyang Fire Pioneer. Nagngangalit siya ng kanyang mga ngipin, ang kanyang katawan ay nanginginig pa rin mula sa malakas na electrical shock. Nakatayo si Fang Yi sa ibabaw ng natalong si Jiang Lu, na nakaluhod, at ganap na hindi makagalaw. Hinawakan ni Fang Yi ang kanyang buhok at brutal na ibinagsak ang kanyang ulo sa lupa, na nagdulot ng pagkabali ng bato. Habang nagngangalit pa rin ang asul na kidlat sa paligid niya, kinutya ni Fang Yi ang kanyang kalaban na ulitin ang kanyang pangalan, na sinasabi na hindi niya ito narinig sa unang pagkakataon. Maaari lamang tumitig si Jiang Lu sa tahimik na pagkabigla, ang kanyang mukha ay nakadikit sa basag na lupa.
Napuno ng kawalan ng paniniwala si Jiang Lu, na nagtataka kung paano siya madaling natalo. Kaka-rating lang niya sa one-star Spirit Creation Realm at palaging siya ang pinakamabilis na cultivator na kilala niya. Hindi niya maintindihan kung paano siya natalo, lalo na nang hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataong gamitin ang kanyang ultimate move. Ang kanyang isip ay bumalik sa isang panahon kung saan siya ay ipinagdiriwang ng kanyang mga kasamahan, ang kanyang bihirang at malakas na fire attribute ay ginagawa siyang isang tunay na powerhouse. Naniniwala siya na sa huli ay kailangang sumuko sa kanya ang lahat. Isang maliit, mapanghamak na tunog ang lumabas sa mga labi ni Fang Yi, habang nagpapadala siya ng isa pang surge ng kuryente sa katawan ni Jiang Lu, na nagdulot sa kanya upang sumigaw sa sakit. Nagtataka si Jiang Lu kung paano nagkaroon ng Thunder attribute ang kanyang kalaban kung dapat sana ay isa siyang fire user. Si Fang Yi, na ang mata ay kumikinang ng asul na energy, ay tumingin pababa ng may pagkabigo, na sinasabi na inaasahan niyang mas malakas ang kanyang kalaban. Sa isang mapanghamak na ngiti, kinutya ni Fang Yi ang sobrang tiwala ng nakababatang henerasyon habang idinikit niya si Jiang Lu sa lupa gamit ang kanyang electrical power. Nagngangalit ng kanyang mga ngipin sa sakit at pagkabigo si Jiang Lu, na tumatakbo ang kanyang isip. Napagtanto niya na kahit na ang kanyang kalaban ay malinaw na nasa two-star Spirit Creation Realm, ang kanyang spiritual pressure ay nararamdaman na parang mas mataas ito kaysa sa kanya, nang hindi bababa sa dalawang buong realms. Isang pangwakas, nakakatakot na realisasyon ang tumama sa kanya. Parang pagkakaiba ng tatlong buong realms. Kumbinsido na malapit na siyang mamatay, naisip ni Jiang Lu sa kanyang sarili na dumating na ang kanyang katapusan, at na siya, ang dakilang Jiang Lu, ay talagang mamamatay dito.